Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries ngayong Enero 28, 2025, sa araw na ito ng Martes, Enero 28, pinaalalahanan ka ng mga bituin tungkol sa iyong pambihirang kakayahan sa paglutas ng mga problema. Bilang isang Aries, taglay mo ang likas na pagiging leader at ang lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon. Ang iyong determinasyon at tapang ay palaging humahanga sa mga tao sa paligid mo. Yakapin ang enerhiyang ito ngayong araw, at hayaang gabayan ka nito, lalo na sa mga oras ng pagmumuni-muni kung paano ang pakiramdam ng pagiging hinahangaan ay nakakaapekto sa iyong pananaw sa mundo at sa iyong paraan ng pakikitungo sa iba. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang mas mapagtanto mo ang iyong halaga, at kung paano ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon ay nagiging liwanag sa landas ng iba. Habang umuusad ang araw, may mga makapangyarihang enerhiyang pumapalibot sa iyo, isang halo ng liwanag at anino. Ang buwan sa Capricorn ay nag-aanyaya sa iyo na hanapin ang lakas at kapayapaan sa katahimikan. Sa mga sandaling ito, maglaan ng oras para sa introspeksyon at magnilay tungkol sa iyong mga hangarin at layunin. Minsan, ang katahimikan ay nagiging mahalagang kasangkapan upang maibalik ang balanse sa ating buhay. Sa iyong pagninilay, maaari mong maramdaman ang isang mas malalim na koneksyon sa iyong panloob na sarili, na magbibigay sa iyo ng kaliwanagan tungkol sa mga hakbang na dapat mong tahakin. Ito rin ang tamang pagkakataon upang bigyang pansin ang mga damdamin at saloobin na maaaring matagal nang nakakubli sa iyong isipan. Habang naglalakbay ka sa labas, maramdaman mo ang kaginhawaan at katatagan na hatid ng kalikasan. Ang kagandahan ng mundo sa iyong paligid ay nagsisilbing isang mapagkukunan ng lakas, nagbibigay inspirasyon sa iyo upang muling ayusin ang iyong mga prioridad at layunin. Yakapin ang pagkakataon upang muling kumonekta sa kalikasan, dahil ito ay may kapangyarihang magdala ng kapayapaan at linaw sa anumang emosyonal na kaguluhan na maaaring nararamdaman mo.
Ang pakiramdam ng pagiging isa sa kalikasan ay magbubukas ng pinto para sa mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mundo sa iyong paligid. Ang kalikasan ang nagsisilbing paalala na kahit ang mga hamon ay bahagi lamang ng mas malawak na siklo ng buhay. Samantala, maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga relasyon. Pagnilayan kung paano ang respeto at paghanga na ibinibigay ng iba sa iyo ay nakaapekto sa iyong paraan ng pakikitungo sa kanila. Ang pakiramdam ng pagiging hinahangaan ay isang makapangyarihang emosyon, ngunit ito rin ay isang paalala na maging mapagpakumbaba at sensitibo sa mga damdamin ng iba. Ang mga koneksyon na itinatag mo ay mahalagang bahagi ng iyong buhay, at ngayong araw ay mainam na pagkakataon upang pasalamatan ang mga taong nagbigay ng suporta at inspirasyon sa iyong paglalakbay. Ang pagninilay sa mga dinamikong ito ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pang-unawa kung paano ang iyong presensya ay nakakaapekto sa iba. Huwag kalimutang pagtiwalaan ang iyong likas na instincts sa bawat desisyon na gagawin mo ngayong araw. Ang iyong panloob na lakas at tapang ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang malampasan ang anumang hamon na darating. Alalahanin na ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilos kundi tungkol din sa pagpapahalaga sa mga sandaling nagbibigay inspirasyon at lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon at magdala ng liwanag sa iba ay isang biyaya na dapat mong ipagdiwang. Yakapin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang mapalakas ang iyong loob, mas mapagtanto ang iyong halaga, at maging isang simbolo ng pag-asa para sa iba. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang minuto upang magpasalamat sa mga natutunan at biyayang natanggap mo. Pagnilayan ang mga tagumpay, malaki man o maliit, at ipagdiwang ang progreso na iyong nagawa. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa balanse ng iyong emosyon, pag-isip, at koneksyon sa iba. Sa iyong paglalakbay, tandaan na ikaw ay palaging sinusuportahan ng universo, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.